Yan, so hello guys. Muli pong nagbabalik ang ating channel, Tamsdemo. Ngayon, ang gagawin naman natin ay itong malubay. Ano, o parang lugaw na kambyo. Ayan. Pasensya na po dahil maraming gamit. Ginagawa kasi natin tong ating project na crosswind. Oh, ayan oh. Malubay na siya oh. Para na siyang lugaw. Yan. Ayan oh. Lugaw, lugaw, lugaw. Yan. Yan. So, para masimulan na natin, tinanggal ko na yung mga tornilyo dito sa gilid, tsaka dito. Apat na tornilyo dito, tsaka dito. And then, pwede nyo nang iangat itong pinaka center console kung tawagin, no. Yan. Iangat ko lang yung center console. Yan, ganyan. So, yan. Pwede nyo siyang ikutin. Yan. Para, or iangat para ma-access nyo yung nandito sa ilalim. So, yan. Pwede nyo rin tanggalin tong, ano, tong shifter knob. Kaso matigas na. Yan. Para matanggal natin yung center console. Pero tatanggalin din naman yan. Yan. Para mas maluwag tayo. Yan. Pasensya na po dahil wala po akong taga-video. Yan. Solo flight lang po ako gumagawa at <laughs> nagbibideo. So, yan. Yung boots niya. Yan. Tabi muna natin yung pinaka center console. Yan. So, ito, may rubber siya dito. Inalis ko na rin yan. Nakakapit po yan dito. Ayan. Nakakapit po yan dito. So, ito. Nakakapit po yan dyan. Dito sa pinaka frame, no. Ayan. Pwede nyo rin tanggalin yung rubber kung gusto nyo. Para mabilis. Yan. Pwede rin hindi kasi iangat naman ito. Yan. So, yan. Inilulusot lang naman yan. So, yan. Tanggal na natin. So, ito na yung lugaw na cambio, guys, oh. Yan, oh. Hindi na siya nabalik sa, sa center. Ayan. Lugaw na siya, lugaw. Pero, kung sanay ka na sa ganito, eh, ma, okay pa yan para sa iyo. Yan. Pero ito kasi lugaw na siya. Ngayon, papalitan natin siya na repair kit, no? Ayan. Ang gagawin natin, tatanggalin muna natin yung tatlo dito. Ayan, tatlong tornilyo na, di dose. Tapos, yung pinaka cap sa ilalim. Yan. Yan. So, number twelve. Meron muna number twelve.
Number twelve na socket. Kung di man siya twelve ay thirteen. Ah. Yun. Luwag na. Suka muna dyan idol kasi yun. Lugaw. Pag hindi ka sanay, nako, mairita ka. Baka mapasok pa sa ibang ano, ibang gear yung kambyo. Kasi nga lugaw na siya eh. Tsaka akala mo sira. Ayan. So nakabili ako ng repair kit from Indonesia. Hindi ko pa nakikita kung fit, fit ba siya or ano yung nabili ko. Ayan. So kung may kasama kayo mas maganda kasi may taga-video. Tsaka ano, uh, may, may mag-aalalay, no, abot ng gamit o ano. So ayan, no. Then pwede na natin iangat. Angat nyo lang. Ganun. Hilain nyo. Yun. So ayun. Lugaw na siya. Wala na yung ano niya. Yung nandito sa dulo. Kasi meron yan dito sa dulo eh. Dito meron dito. Tapos yung nasa gilid, meron po yung spring dito. Tsaka dito. No? Then meron ding kit yan para dyan. So, ah, itong itong ano pala niya, oh, lugaw na rin tong pinaka ano niya. Dapat pala na orderan na rin tong parang bola-bola na ganito. Pero pwede pa ano to. Pwede pa remedyohan to eh. Ayan oh. Kasi may kanal na eh. May kanal na siya. No, repair repair. Check natin kung uubra. Yung sa ilalim, tatanggalin niyo po yung cap sa ilalim, no, ito. Yan, yan. Ito. Yan. Kailangan may magsasalo din sa ilalim. Ito, ito, ito. Yun. Tatanggal na. Kasi aalisin natin yung spring. Mahuhulog kasi ito eh. Ah, lalo taga walang taga video. Ayan na, ayan na. Ito oh. Yun. Yung parang plastic. Ito guys oh.
Yan, ito, ito, ito. Yan, pag, uh, pansalo, ah, nilagyan, ginawa na rin pala ng remedyo ito kasi may mga ano na, oh. Hmm, yan. So linisin muna natin to. Then naiwan yung ano sa sa loob, may naiwan na na ano. Naiwan na yung pinaka-plastic. Yan, linisin muna natin to. Tatanggalin natin yung ito. May rubber ito. Parang busing niya, no. Alisin natin yan. So buksan natin yung repair kit na galing sa Indonesia, no? Oh, steady mo lang lang, steady. Buksan na nito. Grabe yung pagkakatip. Panther kasi yung pangalan doon sa Indonesia, no? Isuzu Panther. Ayan, okay. Ito, oh. Oh, pakita mo, Lai. Ayan, ito. Tignan natin kung anong laman. Yun. So, ayan. Isuzu genuine nakalagay, oh. Isuzu genuine parts. Aba, parang genuine parts nga. Ayan, oh.
Crosswind?
Yes, Crosswind.
Ay, susu?
Isuzu Crosswind.
Susu, crosswind?
Genuine parts daw. Indonesia, eh.
Susu?
Panther. So, ayan to. Meron siyang ganito. Ito. Ayan, oh. May spring. Spring. Ayan, tapos yung pinaka parang busing, busing niya ito. Tsaka yung dito sa dulo. So, ganito po yung posisyon niyan. Kaso lang itong ating ano ay ano na, oh, deform na siya, oh. So, useless din kung ilalagay natin yung bago, no? Yung bago na tawag dito.
Ay, ay, susu.
Ayan. Ayan. Deform na siya, oh. Parang ano to, aluminum eh. Parang aluminum siya eh. Parang hindi siya bakal. Parang siyang alloy, no? Ito. So, maganda. Pwede nating ipa-machine shop. Patatanggal tas palalagyan ng bagong shaft, no? Ayan, oh. Useless kasi pagka ito na eh. Hmm. Ganon din. Medyo may galaw pa rin pag nilagay natin, ano? Ayan, oh. Hmm. Ito, oh, mukhang okay naman ito. Kaso lang yung dito kasi sa dulo. We-weldingin ko sana kaso baka ano, yun nga, oh, maluwag pa rin. Ayan, oh. Lugaw pa rin siya eh, oh.
So wala rin, useless din paglalagay natin ng bagong parts, no. Kailangan sakto kasi siya dito. Ayan, oh. Sa pinaka housing niya. Ayan. Tapos yung dulo, yung dulo parang okay pa yung dulo. Malalagyan pa yung dulo nitong isa. Ayan. Medyo okay pa eh, oh. Guide lang naman din yan. Ayan. Then ito kasi yung tatama sa ano, para dito. Ito yung tatama dito. Ayan. Ito oh. Ayan. So parang useless kasi nga deform siya oh. Ayan. So hahanapan natin to ng ganito oh. Sa Shopee or sa mga surplus, no.
So ito guys, yung bagong ano no, uh, capsule o ball. Hindi ko alam ang <laughs> pangalan nito. Basta ito yung papalitan natin. Kasi yung dati, tignan nyo yung nangyari niya oh. Ah, deform na siya, ayan oh. May uwang na siya, ayan. Tapos yung dito sa ilalim, ayan oh. So malaki na yung mga bawas niya. Uh, alloy po yan mga sir, no? Alloy. Ayan, aluminum. So deform na siya. Ayan oh, may uwak, may uka na doon. So kasi ito pang pambiyahe kasi itong sasakyan na to, kaya siyempre lalong gina, laging ginagamit. So ito yung bago. Ayan. So wala pa siyang tama oh. Ayan. Perfect yung ano niya. Uh, brand new condition yan. So ito ay galing Indonesia, no? Yan. So kahit magpalit tayo ng mga bushing, mga ano, mga springs, kung ito ay ganito naman din ang kondisyon, ganun pa rin. Mabawasan lang konting lugaw pero medyo lugaw pa din, no? Tsaka itong ball niya, ayan oh, medyo deform na rin, ayan oh, may may bawas na. So ito, pupukpukin lang ito. Tapos isushoot nyo ito, meron po yung ano, ayan oh. May mga ribbings po yan. Ayan. Pati dito sa ano, shifter knob, uh, handle o anong tawag dito, meron po yung ano, para mag ano. So lalagyan nyo siya ng tanda, ayan. So guhitan nyo na, mayroon kayong pentel pen. Guhitan nyo na lang diyan para yung pinaka ano niya makuha, mabalik niyo pa rin sa original. So ganyan oh. So ginuhitan ko siya para alam ko kung saan siya tatapat. So ayan, pagka binalik ko siya. Ayan.
Lagyan nyo na lang ng tanda, no? Guhitan nyo na lang guys. Yan. Yan. Kayo nang bahalang mag-diskarte para dyan. Ayan, parang ganyan siya, oh. Kasi kung maikot nyo yan, naikabit nyo ng ganun, hindi siya, ano, pangit na yan pag ibinalik nyo doon. Ayan. Baklasin ko muna ito. Yan, so guys, ito pinukpok ko, <laughs> naputol yung ano, yung isang tenga, no. So ang ginawa ko, nilagari ko na lang ng lagaring bakal para mas madali siyang ano, luluwag siya, no. Malambot naman to kasi aluminum yan. Yun nga lang, medyo matigas siya i, ano, kasi wala ko time press, no, matigas din pukpukin ngayon. Baka kasi ito maputol yung dulo, yung may bilog. Yan. So maganda, lagariin nyo na lang. Yan, sa isang side or sa dalawa, para mas madaling ano, mas madali siyang bumuka, no. Ininit ko na rin to, pero syempre iinit din yung bakal. Ano siya, lalo sisikip, no. So yan, lagariin nyo na lang para lalong lumuwag. Malambot naman yan guys, no. So pukpukin ko lang. Pukpukin ulit natin, no. Yan. Pupukpukin ko ulit para matanggal na siya.
So yan guys, nandito tayo ngayon sa ilalim, ano. Ayan. Ayan yung tatanggalin natin, yung may allen key. Yan. So parang number number eight yata ito na allen key. Yan oh. Yan. Nandyan kasi yung spring, no? Ready ko lang yung allen key. Number eight. Ayan. Ito oh. Ayan. So dito. Yan. Luluwagan nyo lang yan. Teka. Kukuha lang ako ng puwersa mga idol kasi ang hirap gumalaw dito sa ilalim. Ito oh. Yan. Ako, bangga pa. Ayan. Ito. Ito. Tigas. Matigas siya idol. Kailangan ng medyo maiksi-iksi na ganito. So ito lang tatanggalin natin ha. Ito at saka yung sa kabila para ano. Alisin ko muna mga idol, ang hirap gumalaw dito. Yan, so ito na yung mga parts na nakuha natin sa ilalim. Yung isang spring putol na, yung isa okay pa. Ayan, pero papalitan na natin to nung set kanina, no? Ito yung mga yun, oh, ito. Ayan. Okay na. Linisin muna natin yung pinaka-housing doon para maganda yung pagkakaano.
Sige. So ito na ipapalit natin doon mga idol. Yan yung dalawang bago na yan. Ibalik na natin doon. Malinis na rin ito. Yan, nalinisan na natin. Tapos lalagyan natin ng konting grasa. So yan mga idol, nailagay na natin yung dalawa. Ayan oh. Medyo naging black siya, naging kulay. Gawa nung ang hirap din pala ipasok niyan. Ngayon ibabalik na natin yung cover, no, sa ilalim pag ganito yan. Ayan, pwede nyo rin dito or pwede rin kayo ang magdukot dun sa ilalim. Ayan, mahirap din kasi yung walang taga-video, no? Try natin kung kaya natin ng ano, ng tayo lang. Ayan, pag ganito lang yan. Ayan. So ganito. Ang hirap din pala pag walang ano, taga-video. Ayan oh. Mahirap din siya isentro. Ayan. Ay, ay, nahulog na. Nahulog na idol. Sige, kakabit ko lang. Nahulog siya dun.
Yan, so guys, ito na yung bago. Naikabit na natin yung bago, no? Yan. So, nilalagyan ko na siya ng grasa para ano, para malambot siya, no? So, goods na siya guys. Ayan. Hindi na siya lugaw. Oh, matigas na, oh. So, punuin ko lang muna ng grasa, no, bago natin ibalik doon. Yan, hello guys. So, ito na, naibalik na natin yung center console. Okay na rin yung ating cambio, hindi na siya lugaw. Ayan. Ayan. Hindi yung gaya dati na sobrang ano niya. So, ayan, bumabalik na siya sa center. Ayan. Hindi na siya ganong lugaw. Unlike before. Ayan. So, yun lang po yung mga papalitan nyo, no? Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh. Hindi na siya dati na sobrang galaw talaga. Ayan. Dati mahirap hanapin yung ano niya, yung tersera tsaka kwarta. Ngayon makikita mo na. Kasi pag bitaw mo pa lang, pwede na tersera. Tapos uh, tersera kwarta. Dati hahanapin mo talaga. Ngayon okay na. So guys, salamat at don't forget to subscribe Tamsdemo. Yun po yung ating ginawa ngayon. Uh, lugaw na kambyo.